Ito ang resulta ng ulan dito sa Maynila. Nasa Parañaque po kami. At ganito na ang nangyayari sa labas namin. Bumabaha na po. Saglit lang na ulan na malakas at ganito na ang resulta. Lapit na po siyang pumasok sa bahay namin. Yan, nasa labas na po yan. At ang itim pa ng tubig. Ano nang gagawin namin dito? Excuse me po. Pumasok na po ang tubig. Ito po ang labas namin. Lahat po ng tubig sa kalsada, papunta po dito sa bahay namin. Yan po.
Ay, wala na.
Oo.
Pero anhi padung sa ato.
Tamang-tamang pasok sa tubig.
Tanawa. Ay, sorry.
Unsa?